Talaga lumalabas sa kulto ito by all definitions, by all uh, elements of a cult.
Yan ang nasabi.
Ito ang Wow Trending. Kumbinsido si Senador Bato de la Rosa na kulto nga ang S B S I o ang Socorro Bayanihan Services Incorporated. Ito ay matapos na sorpresang bisitahin ni Senador Bato de la Rosa ang kapihan at nang puntahan niya ang sementeryo na kung saan ay inilibing daw ang mahigit na twenty ka mga bata. Abay dito natuklasan nila na inilipat pala sa ibang libingan ang anak ng isang lalaking nagrereklamo at gumawa sila ng bagong libingan para hindi makita yung mga bata na inilibing nila. Oh my God! At marami di umanong napansin si Senador Bato de la Rosa na parang may itinatago ang mga miyembro dahil parang pigil ito sa kanilang mga sagot at parang may pinoprotektahan. At dito nga ay hindi pinalagpas ni Senador Bato de la Rosa na puntahan ang kontrobersyal na libingan ng S B S I at dito napag-alaman na maraming mga bata ang nakalibing at dahil pinagbawalan silang bumaba sa kapihan, lahat daw ng namatay na mga bata ay sa notebook lang inilista at wala mga death certificate. Oh my God! At wala ding nakitang doktor si Senador Bato de la Rosa dahil ang mga may sakit daw na miyembro ng kulto ay si Senyor Agila lang ang gumagamot at pinapainom lang daw ang mga may sakit ng tae ng kambing na ginawang parang tsaa. Oh my God! So dito nga sa pagbisita ni Senador Bato de la Rosa dito sa Socorro, yung sinasabi nilang kulto, maraming nagpasalamat sa senador at uh, at the same time, marami ding uh, nagalit at saka gusto na nga na makulong na talaga ng habang buhay itong mga miyembro, itong lahat, lahat-lahat na, itong mga leader ng S B S I, yung sinasabi nilang kulto. Ayon pa dito sa mga komento ng netizen, I love you, Senador Bato de la Rosa. Binigyan mo talaga ng panahon ng mga tao dyan. Dapat lahat ng namumuno at may katungkulan dyan ay dapat makulong ng habang buhay. Senador Bato, lahat ng nakapaligid sa'yo dyan, train na yan para magsinungaling. Sweldado yan ni Tanda kaya iabulis lahat dyan ang mga bahay. Magaling magsalita si ate at todo defend ng kulto nila. Kasali yan sir, ikulong na yan dyan. Sama mo na din yan sa kulungan si ate, ang galing magsinungaling. Pare-pareho kayong mga sinungaling.
Yata or sign, hindi ko alam.
Unsa waya ko des pagkamatay?
Hindi ko, hindi ko, yan po ang alam ko, wala siya. Joke, nang, nangisda siya.
Pag nagkugo sa bata.
Siya daw nagkugo sa bata.
Sir, that, that's my knowledge.
Dili, dili dito ra gilubong sir.
Oh. Sir Rexon,
Dito ra na gilubong.
Dito, gilubong.
Oh, gi, ang mga nailubongan dito sir mga sa mga bata na why why mga dili pwede.
natanawon na ko dito kung tuwa ba dito.
Eh, siya, oh, siya, karga niya yung bata daw. Siya daw naglubong.
Sir, this is the cemetery that we established. Wala po kaming ibang cemetery, sir.
Nilipat nga daw.
Dili
Saan, saan nilibing?
Bakit kami nag-ililipat?
Saan ito nilibing? Saan ito nilibing?
doon sa quadrangle sir, sa Malapit sa malapit sa quadrangle.
Quadrangle. Nilipat lang ito ngayon.
Nilipat.
Bago lang.
Bago lang.
My God.
Oh, bago lang.
Mali ang date. Pero,
Mali ang date kasi namatay yung anak ko twenty twenty.
O, tapos?
December, yung nanganak ng asawa ko, December fourteen, twenty twenty, namatay siya December sixteen, twenty twenty. Kaya nilibong, nilibing ko siya December seventeenth.
So hindi to cemetery, hindi to original cemetery.
Hindi, hindi ito. Doon lang.
Itong bago lang itong mga cross na ito.
Bago, bago to.
Oh.
Bago lang.
Bago oh.
Kailan lang ito ginawa? Kailan lang?
Sir,
Kailan nyo ginawa itong cross na to?
Ha? Kaya, kailan, kailan ito ginawa? Bago lang?
Oo, tama.
sir, after po ng COVID, wala pa pong permit dito, wala pa pong permit, naglilibing na kami.
Hmm.
Oo. Tapos, ang ginagamit talaga namin libingan, parang may option yung mga tao dito na ilibing.
Delete.
Kung gusto nila dito, ilibing, ilibing. Pero, di have, mayroon pa din sa siring. Tapos, ngayon lang, kasi ngayon lang to na-execute yung deed of donation, ngayon lang na taon, dito na talaga officially naglilibing yung mga tao.
So, nilipat, nilipat yung galing sa taas.
Oo. Wala pong, wala pong nalilipat, sir. Wala po talaga.
Eh, ano siya sabi niya na doon daw niya nilibing.
Hindi ko po alam, sir. Hindi, hindi ko po alam talaga.
Doon niya nilibing yung anak niya. Tapos ngayon, nandito na.
Ito po is ang kaisa-isa lang sementeryo dito sa Kapihan.
Ibig sabihin, nilipat.
Wala pong ibang area.
Saan mo nilibing yung anak mo?
Sir.
Doon sir sa baba na ko, eh, sa Quadrangle.
Puntahan natin.
Pwede puntahan?
Quadrangle. Saan yung quadrangle?
Yung ano, yung parang gym nila, ay yung ano,
Yung nag
Kung saan kayo
oh, doon
yung
lumanding banda, sir?
sila
Yung
naglanding kayo, sir.
nagpa-training, training.
landing, ah... Uh,
Oh.
Sir, bakit namatay yung anak mo kamo kanina?
Kasi yung anak ko sir, suwi siya, pagpanganak siya.
O, tapos?
Tapos, gusto ko siyang, kasi yung bata parang nakakain ng ruby sa nanay ko, ano, ano, ano. Sabi ko sa asawa ko, punta natin sa bayan para ma-hospital yung bata, para mabuhay siya.
hmm.
Kasi tat, tatlo na lang yung anak ko sir, dalawang babae, isa lang lalaki ko.
Kaya pa.
So, bakit hindi dinala sa ospital?
Kasi pinagbawalan sir.
Nagbawalan.
Sir, hindi po talaga tayong totoo, sir.
Pagbabawalan talaga ng senior.
You have to check your records sa hospital.
Sabi ng asawa ko, bakit dadalhin pa natin yung anak natin sa hospital? Andito naman yung Panginoon natin na si, si Senyor Agila.
My God.
O kaya wala akong magawa kasi ayaw din ng asawa ko eh. Wala akong magawa dito sir. Dahil sila talaga ang masusunod.
Bakit po pilitin mong lumabas? Ano mangyayari sa inyo?
May nakaharang doon dalawang gate, hindi ka makakalabas doon. Basta-basta dahil, dahil may mga agila na nagpapanta.
Kahit kunwari, agaw buhay na, bawal lumabas.
Pero sa tingin mo, madala mo yung anak mo, kung dito talaga yung cemetery, madala mo ba sa ganyang daanan yung bata? Dito, to, kung dito yung sabi nilang cemetery, kaya kaya dalhin yung bat- bangkay dito sa dinaanan natin? Sa tingin mo, hmm, yung bata mo, yung anak mo, kung totoong dito daw, sabi nila dito daw yung cemetery.
Yung hindi naman dito sir, doon lang naman.
Pero, pero kaya yun yung point.
Oh.
Yun yung point, kaya ba?
Hindi naman.
Kasi mahirap na, di ba?
Oh.
Kahit tayo naglakad, walang dala, mahirap na maglakad.
Doon lang talaga sir, wala akong
Oh, yeah.
By, by the way, sir,
Oh.
with us today is the forensic team of the N B I uh, who instructed to conduct
Hmm. Okay.
That is your job.
sent uh, from uh, Dalawang sir.
To check kung nandito yung mga bata, sir. Tama?
Yung sa kanya lang. Kasi siya ang nakapagturo kung ano.
You do your job. So gawin na nyo ngayon.
Yes, sir.
Sige.
Ready na yung team natin, sir.
Sige, sige, sige. Dito sa tabi. Hindi. Hindi. Hindi ay. Nanaog sa amin dito kay inyo. Inyo nga mo dito. Sige,
Okay, sige. Okay.
Yung sa pagkakaalam ko pong proseso.
May permit po ba kayo dito para mailibing dito yung mga tao?
Uh, we have the barangay resolution po as, dinideclare po ito ng barangay as annex cemetery ng barangay sir.
Ah, kasi marami po nagtatanong, parang nakaka-alarma nga naman po na bakit marami mga bata.
Ah, hindi ko po alam kung bakit namamatay yung mga bata po.
Hindi, eh, nagugay mo ka din. Baka maobserbahan mo siguro, bakit mga bata? Baka kulang kayo ng child care dito.
Oo.
Ah, hindi ko po talaga alam yun, sir.
O, yeah, one, one year to, to one
Oo.
Three years.
years, two years old, three years old,
Oo.
Ah.
namamatay. Di ba dapat ang bata, hindi yan basta-basta namamatay? Bakit kaya ah?
S- Sir, here, eh, hindi lang po ng mga bata, meron po din mga matatanda dito nakalipas.
Oo, pero
Mostly kasi marami bata. Yan o,
Hindi ko
meron po.
twenty-one. twenty-one na pinanganak, namatay, twenty-two, one year old.
Oo.
Ito, twenty-one na, na pinanganak, twenty-one namatay.
Two days lang.
So, oh, two days.
Two days lang yun, sir.
May mga same day.
Ito pa. Yun, nineteen forty-four, matanda na yun. nineteen forty-one. Ito bata nga.
Hindi ba niya, ano? Hindi. Kaya, so, so two days, sir.
Ano?
Anong recommendation nyo dito, sir? Sa nakita nyo rito sa mass grave? Sir, dito sa camera, sir.
This has to be investigated. Uh, siguruhin natin na walang kwan. There's no other uh, questionable circumstances uh, leading to the death of these children. Ayun, babata eh. Babata, oh, one year old, two, two years old, meron pa ilang araw lang. Oh. Oh, so ibig sabihin, kung, kung ganun, baka kulang kayo sa alaga dito. Hindi binabawalan yung mga mothers na dalhin sa proper uh, child care yung bata. Bakit matay ng ganun kaaga?
Hindi po, hindi po talaga, sir.
Ha?
We are very open for hospitalization, medical. But, uh, in fact, we have a medical assistance po sa ina-extend ng aming organization.
Tapos pinapadala sila sa labas, hospital.
Yes po, sir. As far as Davao, Cebu City, Surigao, ganun po yung ah, ano namin dito, sistema po, sir.
Pero ma'am, nakausap ko yung mga dating miyembro, ang sinasabi nila wala man daw bakuna dito,
Bata.
Sir,
walang walang nutrition para sa mga bata daw.
that's another story. Uh, ganito lang pinipersecute kasi kami, sir. We cannot expect them to to say positive against us. Ganun po.
Sige po.
Sige, thank you, thank you.
Salamat, ma'am.
Salamat, salamat.
Magandang umaga po, Senator Bato. Welcome back sa Pintig ng Bayan.
Magandang umaga sa inyo, Joyce at uh, Johnson at sa ating mga taga-subaybay.
Morning po.
Yes, good morning.
Oo.
Good morning sa inyong dalawa dyan.
Opo, kami ulit ang uh, mga ka-Jojo po na mag-i-interview po sa inyo ngayong umaga.
<laughs>
<laughs> uh, Senator, saan kayo ngayon? Nandyan pa ba kayo sa Surigao?
Nakaalis na ako, no?
Oo.
Uh, andito na ako ngayon sa Davao. Nakaalis ako doon sa Surigao.
Oo. Kailan, kailan po kayo pumunta doon?
Nasa Davao na ako.
Tsaka gaano katagal kayo doon, Senator?
Mga, mga, mga around half day rin. Mga half day rin ako doon sa, kung ano, sa may uh, Socorro area.
Sabado po?
Uh, nung Sabado, Sabado.
Mm-mm. Oo.
Sabado nangyari yun. fourteen. Ah, ah fifteen, fifteen.
fifteen. fourteen.
Oh. Ah, fourteen, fourteen pala, fourteen.
fourteen po ata. fourteen. Opo, opo. Okay, kwentuhan nyo naman kami, Senator.
Yeah.
Anong uh, nakita nyo doon?
Well, nakita natin doon talaga yung actual na area, uh, kung saan sila nakatira, yung kanilang community doon sa loob ng uh, kapihan, at uh, in-inspection natin yung uh, White House ni ni Senyor Agila, uh, kahit na alam naman natin kung meron mang mga mga dapat uh, iligpit, dapat itago ng mga kontrabando man or whatever uh, mga incriminating uh, uh, evidences na andon ay pwede na nilang nilinis, di ba? Pero still, uh, minabuti natin na puntahan talaga yung area, pati na rin yung uh, kanilang uh, sinasabing training ground, pati yung uh, sinasabi nila na uh, mass grave daw, yung kanilang uh, may sementeryo doon.
Mm.
Uh, uh, pinuntahan natin. At uh, ang, ang pinaka-importante doon is uh, nagkaroon din ng dialogue with uh, all the members of uh, S B S I doon sa kanilang uh, one, sa kanilang parang gym nila doon sa loob.
Mm.
So nakausap natin sila at nalaman natin yung side nila. At uh, yun, uh, uh, napagbangga-bangga natin yung uh, mga sinasabi ng mga accuser at ng mga accused at saka yung mga membro ng uh, uh, Socorro na uh, ng S B S I na nandun sa loob ng uh, kapihan. Uh, mas maganda na yung uh, nakapunta at least uh, hindi hanggang Senado lang yung investigasyon na ginawa natin, kundi sa area mismo napuntahan natin.
Opo. Mm. Senator, kung personally nakita na po ninyo yung lugar ng S B S I, yung Sitio Kapihan, yung mga dating tanong sa Senado na mukhang hindi masagot-sagot, nasagot ba sa pagpunta nyo sa S B S I? Luminaw ba ang kwento o lumabo?
Well, yung ating pag... Yung, Yung ating pag, pagpunta uh, doon ay uh, naka-reinforce yun sa ating pagdududa talaga na merong tinatago yung uh, yung uh, grupo na at uh, talaga yung intention nila na depensahan yung kanilang mga yung kanilang leader na si si uh, Senyor Agila at saka yung mga opisyalis ng kanilang uh, uh, grupo ay uh, halata talaga na protektahan nila sa kanilang mga sagot na tinanong tinanong natin sila doon na face to face.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, na, na, uh, nakikita natin talaga na meron silang uh, uh, pinoprotektahan at uh, ayaw magsabi ng uh, totoo.
Opo. Yun hong uh, mass grave na sinasabi, bakit ho kinakailangan, Senator, na i-exhume yung ilang bangkay po ng bata na inilibing dun sa lugar na yon?
Well, Johnson, nagkataon lang yun, no? Dahil uh, may, may mission ang N B I doon na uh, i-exhume yung isang uh, uh, nilibing doon na bata dahil nga merong nag-complain sa kanilang opisina na yung father na nilipat daw yung libingan ng kanyang anak doon sa sinasabing uh, bagong-bagong libingan nila. Uh, nag, nag uh, report yung father, nag-complain at uh, yun, ginawa nila yung exhumation kasi nga uh, nagreklamo yung father na kaya daw namatay yung kanyang anak dahil kahit uh, gusto nilang dalhin sana sa ospital yung kanyang anak na naghihingalo ay hindi daw sila pinayagan ni Senyor Agila dahil uh, ando naman daw si Senyor Agila, siya naman ang Panginoon na
Mm-mm.
Naku po.
pwedeng, uh, pwedeng lumunas ng uh, sakit ng bata.
Opo.
So, yun ang nangyari.
Mm-hmm.
Kaya in-exhume ng N B I.
Mm-mm.
So, nagkataon rin na nandun tayo sa ating pagbisita,
Ayun.
Mm-mm.
sinabay nila, kaya nag, uh, nakita doon.
Opo, Senator, tama ba? Ang sabi sa reports, wala daw maayos na death records ang grupo?
Wala talaga. Uh, para lang notebook lang yung uh, ginawa nila doon na record sa kanilang mga nilibing doon. Uh, wala, walang, uh, wala nga uh, death certificate dahil nga bawal bumaba doon sa munisipyo at uh, magpa-record. So, diretso na lang nila nilibing yung mga bata. So, wala, wala talagang matinong record sa yung, uh, may, yung mga nilagay nga doon, parang halatang uh, uh, minadali yung pag-prepare ng kanilang uh, ano, kanilang uh, kanilang uh,
Oo.
Records.
libingan doon,
Mm-mm.
Mm-mm.
uh, nilagyan ng mga pangalan at saka halata na um, bagong-bagong prepare lang yung lugar.
Oo. Eh, ano hong nakikita ninyong...
At uh, nakita natin mga bata, mga po, karamihan mga bata ang uh, nakalibing doon.
Mm-mm. Nako.
Yung iba, oh, kakapanganak pa lang, namatay agad. Yung iba, <clears throat> mga one month, one year, gano'n. So, halos puro mga bata yung uh, nasa libingan na yun.
Ano, ano pong nakikita ninyong pananagutan ng grupo kung meron po mga ganon na prosesong hindi po nila inireport, for example, even to the L G U, na may mga namamatay po pala sa kanilang lugar?
Well, I, I, I have uh, already I have already uh, advised the N B I to conduct uh, investigation kung ano yung mga batas na na-violate nila uh, doon sa mga ginagawa nila ngayon. At saka, hindi lang yung uh, na-violate nila sa paggawa nila ng sariling libingan, kahit na kung ito yung meron bang uh, permiso from the local government o wala, or uh, hindi lang yun, kundi pati yung mga circumstances behind pagkamatay ng mga bata dahil uh, nakakagulat na parang uh, ang babata pa namamatay kaagad.
Mm. Oho.
So, uh, yung nga sabi ko, dapat imbestigahan rin yung pati yung circumstances of uh, the death of these uh, children para kung meron mga dapat mananagot dito, ay dapat uh, mananagot talaga dahil uh, buhay ay buhay.
Opo, opo. Mm.
Hindi yan pwedeng i-compromise natin. Lalong-lalo na yung bat, buhay ng bata.
Opo.
Eh, puro bata ang uh, nakalibing doon, karamihan. Puro bata talaga.
Mm. Senator, yun hong issue nung uh, pagbawi ng D N R dun sa rights ng S B S I para uh, linangin yung area po na yan ng uh, Sitio Kapihan, yun ho'y kailan ba i-implement at anong plano sa mga miyembro ng S B S I na kinakailangang paalisin dun sa Sitio Kapihan? Na-address na ba yon?
So far, no, uh, Johnson, sa ngayon ay uh, nakasuspend pa lang yung kanilang uh, PACBRMA, yung uh, Protected Area Community-Based uh, Resource Management Agreement between the People's Organization, uh, that is uh, S B S I, and the D N R representing the government.
Mm-mm.
So, uh, suspendido yan ngayon, pero later on magpalabas ang D N R ng final na, na decision as to kung i-revoke ba nila yan or uh, hindi.
Mm-mm.
Uh, naghihintay lang tayo sa D N R kung ano magiging uh, resulta niyan. But uh, based doon sa dialogue na ginawa namin, uh, kasama ko rin doon si Governor uh, ano, uh, Lyndon Barbers ng uh, Surigao del Norte.
Mm-mm. Opo.
Sa aming ginawang uh, dialogue ay uh, uh, nung una tinanong ni ni Governor kung uh, papayag ba silang uh, magpa-relocate kapag uh, magdesisyon ang D N R na
Mm.
Oo.
uh, putulin yung kanilang agreement at sila i-relocate. Uh, unang-una, uh, napakalakas yung kanilang uh, resistance. Ayaw nila, ayaw uh, sumisigaw. Ayaw nila magpa-relocate. So, nung ako naman ang nagsalita, sinabihan ko sila na respetuhin natin yung magiging desisyon ng gobyerno.
Opo.
Ang gobyerno naman ay hindi magde-decide para sa ikakasama ng, uh, ng kanyang uh, mga tao, no?
Mm.
Tauhan. So, respetuhin natin. At uh, kung hantong tayo sa resettlement,
Mm.
Opo.
andyan naman din si gobyerno, nagbigay ng uh, assurance na tutulungan niya yung mga tao. Then uh, medyo kumalma naman yung mga tao at sabi nila, susundin daw niya yung uh, yung uh, order ng gobyerno.
Ayun.
Opo. Senator, dun sa inyo pong pagbisita, meron po ba kayong nakilala na local doctor doon sa community? Kasi para may mga balita rin po, uh, Senator, na uh, wala nga daw pong doktor na tumitingin dun sa mga bata. Pinagbawalan pa raw di umano na magpabakuna laban sa COVID at uh, may sarili daw silang bakuna. Parang ganun daw po sa reports. Na-confirm niyo po ba yun?
Walang, wala akong na-meet doon na nagpakilala na doktor o nurse dahil ang claim lang ng sekretary na kausap namin doon, sekretary ng S B S I, ang claim lang niya na meron na sila mga membro na mga registered nurse at sila daw nangangalaga sa pangkalusugan ng mga miyembro.
Opo.
But uh, sabi rin naman ng uh, yung isang father doon na nagreklamo doon sa patay na nilibing na gusto niya ipa-exhume, no? Uh, sabi niya, uh, tumatay yung doktor daw doon ay si Senyor Agila. In fact, si Senyor Agila pa nga daw ang nag-perform ng I E doon sa kanyang asawa nung uh, ito'y manganganak na.
Oo nga daw.
So, ano bang alam ni Senyor Agila sa pag-I E, I E na yan sa, o hindi kasi nakatapos ng high school, eh, anong
Mm.
Mag-a-I E pa siya.
alam niya doon? Kaya siya ang tumatayo na doktor.
Mm.
At uh, during our hearing, di ba, sabi nga nung isang bata doon na pag may sakit sila, pinapainom lang sila ng gamot na galing sa tae ng uh, kambing na ginigisa, no?
Mm-mm.
Talaga po ba?
Hinahalo at ginagawang, ginagawang gamot yung tae ng kambing at yun ang pinapainom sa kanila.
Ha? Mm.
Siya, siya na rin ang doktor ng S B S I.
So, baka yun nga siguro sinasabi ng doktor, si, si Senyor Agila, dahil wala man talaga doktor doon.
Nako.
Oo.
Iba.
Yun ho bang apat na opisyal ng S B S I ay nakadetain pa sa Senado, Senator?
Yes, andun pa sila hanggang ngayon. Uh, nakakatulong rin yung detention nila doon dahil uh, yung kanilang uh, palaging uh, pag-appear uh, sa D O J para harapin yung preliminary investigation ay, ay nakaka-report din sila doon.
Ah, oo nga.
Whereas kung nakauwi sila sa Surigao, eh pabalik-balik yung biyahe nila.
Mm.
Magastos.
Oo nga po.
Mas maganda na rin yung nandun sila.
Opo.
May, may next hearing pa ba?
Meron pa, Johnson, at i-schedule ko yan na uh, ito, sabi ko nga, after our uh, ocular inspection in the area, may next hearing tayo. At ibabalita ko yan kung uh, kailan.
Opo, opo. Opo.
Uh, hinihintay ko lang yung mga kasamahan ko na may mga biyahe sa labas at uh, pag nandito sila, gagawin natin kaya ng hearing.
Mm-mm. Opo. Last na lamang po, Senator Ro, since kayo na may personally nakabisita na sa Sitio Kapihan, meron ho ba kayong naramdaman na security threat sa inyo at saka sa buong uh, miyembro po na nag-inspection doon sa lugar?
Lalo na kung uh, wala ka pa doon sa area, eh, if you nakita mo yung mga nangyari sa Waco, Texas, yung mga mga nangyayari na kung saan yung uh, kung ano, yung uh, nagiging violent yung membro ng kulto at lumaban sa gobyerno, eh mag-isip, magdadalawang isip ka talaga pumunta doon.
Oh.
Pero pag andun ka na, uh, okay naman, wala namang problema.
Wala.
Very, kuwan man sila, very uh, kuwan man sila sa welcoming man sila sa atin pagdating natin doon.
Mm.
At nagpasalamat ako sa kanila.
Kinantahan pa nga kayo eh. Oo.
Ha?
Oo nga, para, para may performances pa po sa inyong um, pangpasiglang bilang eh. <laughs>
Oo nga, mayroon pa nga ino-offer sila na program daw na gagawin daw, may cultural show pa silang gagawin. Sabi ko, hindi na kasi wag na yan dahil uh, nandito kami para mag-imbestiga.
Mm-mm.
Oo.
Opo, opo, opo.
Diretso na tayo sa purpose natin dito,
Opo.
Hindi naman para magsaya.
objective natin. Opo, opo.
Opo.
<laughs>
Alright. Sige po, Senator. Makikibalita po kami ha. Lalo na't hindi pa po pala tapos sa inyong hearing. Kung ano po ang uh, kahinatnan, lalo na opo, in aid of legislation ang inyo pong uh, sinasagawang pagdinig.
Salamat po.
Maraming salamat po. Yan po si Senator Ronald Bato de la Rosa, Chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs.
Mar-
Salamat, sir.
Salamat, uh, Jojo. Salamat.
Ay, salamat po ang ating
Dagan salamat,
Thank you, thank you.
uh, kajujo, si uh,
Senator.
Thank you, Jojo.
Senator De La Rosa.
<laughs>
Maraming salamat po. Thank you.
Thank you po.
Thank you, Senator.
Pintig ng Bayan!